Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, andito po ang Rodel's T V at uh, dito po sa Primero Street, corner Makabayan, ano, dito po sa Pasay City, di ba mga bro?
Las Swerte Channel po. Kabayan. Yes, sir.
Ayan po, ayan po, makikita nyo sa aking likuran, ano, solid. Kaway kayo dyan, no, kaway. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano. Subaybayan nyo po yung aming mga kalye survey dahil talagang mawiwili kayo. Ngayon po, dito namin ipagpapatuloy yun. At diretso na tayo sa video.
Video!
Bro, baka meron kang gusto sabihin.
Ah, don't forget to like, share, at pakisubscribe na rin po at comment. At kung meron po kayong gusto pa kalye survey, mag-comment lang po kayo sa baba.
Okay.
Camera! Action!
Okay. Bro, eto, may nakita tayo, ano, isang nanay.
Ito na bro.
Nanay, mawalang galang na po, ano. Ako po si Brother Rodel, Kuya Rodel, and welcome sa Rodel's T V.
Nanay, good afternoon po. At ito naman po, Las Swerte Channel po. Mapanood nyo.
Okay, may napansin lang po ako, nanay, ano, bago tayo, bago kami pum, nag, uh, pumunta dun sa aming katanungan, ano, ano po ba yung nasa bunbunan mo?
Balat na repolyo.
Balat ng repolyo. Presko po yan, presko.
Agimat po ba yan?
Siyempre po, malamig.
Malamig siya. Okay, nanay.
Ayan po, balat po na rin yan.
Ito po, ano, ang tawag dito sa ginagawa namin ay kalye survey. Ang content naman namin, ang tawag ay twenty twenty-five midterm election. Ano po, kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador next year. Papatak po yan ng May. Okay? Diyan po kasama dyan ang congressman, governor, mayor, vice governor, vice mayor at mga tawag dito, mga councilor. Okay po. Ngayon, ito po ang pinakamalakas ng mga tunog, ano, Doctor Willie Ong, Willie Revillame, Richard Gomez, Vilma Santos, Vico Sotto, Phillip Salvador, Rex Gatchalian, Crispin Remulla, General Gerald Bantag, Isko Moreno, Chel Diokno, Harry Roque. Ngayon po, ang tanong, sino dito sa tinura namin ang pinaka magugustuhan mo, yung napupusuan mo?
Nagugustuhan mo?
Phillip Salvador.
Bakit po si Phillip Salvador?
Ayun po ang gusto ng aking kalooban eh.
Yun ang gusto ng kalooban mo.
Ayun.
Dito po sa labing dalawang ito, si Phillip Salvador lang.
Ano pili mo? Kasi labing dalawa po ang kailangan bumoto eh.
Ah, yung napupusuan.
Marami ah.
Pero dyan isa lang.
Dito isa lang po. Dito sa listahan namin, Phillip Salvador lang.
Ah, isa lang talaga.
Bahala na po kung ilan po ang may ano natin.
Okay, sige nanay, hana, hawakan mo to, ano? Hawakan mo, nay. Bibigyan, okay, bibigyan ka namin ng karapatan, ano, naguhitan mo yung Phillip Salvador, ano, para walang masabi yung ating mga viewers.
Napakihawak lang pala eh. Yan ay
Ito po.
i-video po namin yung ano yun. Guguhit lang po kayo.
Guhitan nyo po.
Kunyari, one, yan.
Oo, si Phillip Salvador.
Philip Salvador. Yan, iyan, nine. Okay.
Ayan, okay, nay.
Okay po, Phillip Salvador. Sige po, Nay.
Thank you po, ha.
Salamat.
Okay, lapitan natin bro si Kuya. Doon ka bro, dito ako.
Okay bro.
Okay.
Hi kuya, magandang hapon po kuya.
Okay.
Ah, maestro po lang po ang vlog ano po.
Mawalang galang na po Kuya, ano? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At ito naman po, sila Swerte Channel, yung pinakamaraming views.
<laughs> Kuya, ang tawag dito sa amin na ginagawa ay kalye survey, ano, matagal pa naman pero malapit na rin, ano? Kasi May twenty twenty-five, kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador. Ano po? Ngayon po, anong pangalan ni Kuya?
Resty.
Ano po?
Resty.
Resty.
Resty, Kuya Resty.
Resty. Ito po, ano?
Resty Ferriols.
Oo. Ito po yung aming content, ano? Yung uh, tinatawag na twenty twenty-five midterm election.
Basa.
Ito po yung malalakas ang tunog. Unang-una dyan si Doc Willie Ong, Willie Revillame, Richard Gomez, Vilma Santos, Vico Sotto, Phillip Salvador, Rex Gatchalian, Crispin Remulla, General Gerald Bantag, Isko Moreno, Chel Diokno, Harry Roque. Ang pinakatanong, sino po sa labing dalawang yan ang natinura namin ang iyong napupusuan?
Ong.
Doc Willie Ong.
Santos. Ong Santos Sotto.
Oh. Isa-isa lang po. Bakit po si Doc Willie?
Eh, ano rin magaling din naman ano yun.
Magaling, oo.
Magaling din talaga. So meron pa po ba?
Eh, Vilma Santos.
Vilma Santos, bakit po si...
Eh, eh nakakatapos ang team ng Batangas eh, kasi
Ah, po.
Ah, so marami siya nagawa sa Batangas, ano? Bilang governor. Sino pa po? Meron pa?
si, yan, Crispin Remulla, ano rin yan eh.
Crispin Remulla. O bakit po si Secretary Crispin ng, D O, ng D O J?
Eh, ano rin sila ng Cavite, kumbaga sa ano, maganda rin
Oo.
Kabitin niyo po ba kayo, Kuya?
ginagawa. Dito, Pasay.
Ah, Pasay ka. Okay, meron pa po? Labindalawa po yan.
Kailangan labindalawa po eh.
Ah, Harry Roque.
Harry Roque. Bakit po si Attorney Harry Roque?
Eh, lagi nga, lagi kasama rin namin dito yung panahon ano.
Ah. Oh, taga rito yan eh.
Ah, okay. May, uh, okay, meron pa po ba?
Wala mo na si Vico Sotto.
Vico Sotto.
Vico Sotto. Okay. Bakit po?
Eh, ma ano rin ano yun sa Pasig eh.
Ah.
Ah, <laughs> kabisado ni Kuya yung talagang mga may ginagawa, ano?
Okay.
Oh, yan po ba? Pagka kayo po ba ay bumuboto, kinukumpleto nyo bang labing dalawa o yung napupusuan nyo lang?
Kompleto ko na.
Kinokompleto mo para hindi masayang.
Yung alam, yung, yung alam natin may gagawin.
May gagawin. Okay po. Meron pa po ba base dito sa line-up namin?
Yan na, okay na yan.
Wala po. Okay, Kuya, hawakan mo ito, ano? Okay.
Pakiguhit lang po kuya kung mayroong mga ano.
Uh, guhitan mo po yung uh, iyong napupusuan. Pakita natin sa ating mga viewers, ano?
Bibidyo namin yan. Oh, yan.
Okay.
Para makita ng mga viewers na yung mga pula niya, kayo po ang gumuhit.
Opo. Ayan po si Kuya.
Sige kuya.
Kuya, meron ka bang gustong i-shout out?
Shoutout ka? Oh, may shoutout ka dyan. Ng mga kilala mong ano.
Uh, shoutout nga pala sa mga taga Dolores, Pasay.
Dolores?
Dolores Quezon? Ah, Pasay?
Pasay.
Pasay?
Ah, okay po.
Okay.
Barangay sixty-six.
Galing kay Kuya
sixty-six.
At ang kapitan namin dito si Bernardo Policarpio.
Reste.
Mabuhay ka, Kap.
Ayun. Ayan po, galing kay, galing kay Kuya Reste.
Okay. Ayan.
Ito po, bayan.
Okay, shout out kay Kap ha, dito sa Policarpio po, ano?
Kapitan.
Okay. Thank you po.
Sir!
Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano ito, may nakita kaming tatlong kabataan ba to?
Good afternoon. Okay, bro.
Pero lahat. Hello, mga bro, ako si Kuya Rodel nyo.
Hindi, lalo mga butante na.
No? Welcome sa Rodel's T V.
Butante na kayo, sir. At ito naman po, Las Swerte Channel.
Okay, ano pangalan?
Renzo.
Ano?
Renzo.
Renzo.
Renzo, ikaw?
Rico po.
Rico, ikaw?
Rico. Abo, puro R.
Jericho.
Ha?
Jericho.
O, so lahat botante na?
Jericho.
Opo.
Apo.
Okay, ito, ito kasi yung napili naming content. Ang tawag dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey. Ngayon, ito yung content namin, ano, midterm, twenty twenty-five midterm election, ano.
Basa, bro.
So, kailangan natin bumoto next year ng labing dalawang senador. Okay. Pag kayo ba bumoboto, kinukumpleto nyo o yung napupusuan nyo lang?
Hindi na po pasukan lang po.
Napupusuan lang. So, pag labing dalawa, halimbawa, napusuan nyo ay dalawa, dalawa lang.
Opo.
Okay, una. Ito yung mga malalakas ang tunog, ano. Unang-una dyan, si Doc Willie Ong. Ito lahat ng itong labing dalawang ito. Wala pa ditong nagiging senador, ano. Lahat ito mga sariwa pa, okay? Number one, Doc Willie Ong, Willie Revillame, Richard Gomez, Vilma Santos, Vico Sotto, Phillip Salvador, Rex Gatchalian, Crispin Remulla, General Gerald Bantag, Isko Moreno, Chel Diokno, Harry Roque. Ngayon, ang pinakatanong ito, sino sa labing dalawang ito na tinura namin ang napupusuan nyo? Ikaw muna, sasagot.
Tama na, sir.
Po.
Isko Moreno. Bakit si, si former uh, Mayor Isko Moreno?
Yun lang ang napupusuan ko.
Yo, hindi, anong pagkakakilala mo sa kanya?
So, ano mo lang?
Ah. Wala pa.
Wala pa. Pero, pero kilala mo siya.
Gusto mo lang.
Opo.
Okay, ikaw bro.
Si Vico Sotto po.
Bakit si Vico Sotto?
Ma- magaling po rin siya pagkatao.
Magaling siya sa tao.
Ah, magaling din sa tao.
Okay. Ikaw naman.
So, sir.
Si Willie Revillame po.
Willie Revillame.
Po.
O, bakit si Wowowin?
Pinakamabait na tao yan.
Mabait din. Oo.
Oo.
Marami natutulungan.
Okay. So, pangalawang tanong. Kailangan kasi natin bumoto ng uh, labing dalawa. Ano? Ngayon, doon sa tinuran mo na Isko Moreno, number one sa iyo, meron pa bang iba?
Yun lang oh.
Yun lang, ikaw.
Oh, isa lang.
Si Wi- Willie.
Willie Revillame. O bakit si Wowowin?
Ganun din po. Tulad sinabi niya, mar- marami po siya natutulungan ng mga tao.
Ah, marami na natulungan. Okay.
Okay. Ikaw naman, meron pa bang iba?
Pangalawa sa akin si Harry Roque.
Bakit naman si Harry Roque?
Na magaling magsalita sa ano, Kongreso.
Sa magaling magsalita.
Galing magsalita. Oo.
Dahil tagapagsalita siya dati ni Tatay Digong.
Opo.
Okay. Meron pa ba? Ikaw meron pa? Wala na ikaw. Ikaw?
Okay na po yun.
Wala na, okay. Sige, hawakan mo to, ano?
At pakiguhit lang po yung mga ano, mga naibigan yung ano.
Bibigyan ka namin ng karapatan. Uh, guhitan mo base sa nakikita mo diyan, ganyan yung uno, yung yung mga napili, ano.
Nagustuhan mo lang po, sir.
Pakita natin sa ating mga viewers, pakita natin, sige. Okay. Ayun.
Ano po, sir?
Okay. Oh, yung dalawang napili mo, ano?
Yan.
Parang hindi ko na masay, sir, ah.
Ayan.
Ayun.
Okay. Ikaw naman.
Ayan na, sir.
Sige.
Ayan. Sir, di ba?
Wala.
Okay. Well, meron ba kayong gustong i-shoutout? Ikaw?
Wala.
Ikaw? Wala, wala. Ikaw? Meron?
Shoutout sa mga taga Las Piñas dyan.
Las Piñas?
Galing, ano pangalan mo, sir?
Jericho.
Jericho, ng mga taga Las Piñas, shoutout daw po.
Shoutout po sa mga taga Bolinao po dyan.
Saan, saan, saan?
Sa probinsya po. Bolinao, Pangasinan.
Probinsya?
Bolinao, Pangasinan, shoutout.
Probinsya ng?
Sa Pangasinan po.
Okay.
Galing kay, ano po pangalan niyo po?
Sa Celeste.
Kay Celeste, shoutout po kayo, Pangasinan.
Okay. Okay, sa inyong tatlo ha. Thank you, thank you very much.
Sige po, sir, sa time.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron pa po kami nakitang bro dito ka. Isang kuya. No? Kuya, mawalang galang na po. Ano? Ako po si Kuya Rodel, ano?
Good afternoon po, kuya.
Oo.
Okay. Welcome po sa Rodel's T V.
Pangalan niyo po, kuya.
Ah, Elmer Lato po, Pasay dito sa ano, ah, public market.
Apo, welcome po sa Las Swerte Channel, kuya.
Okay po.
Sige po.
Kuya, ito po ano, ang tawag po dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey. Ano po?
Oo.
Ngayon po, yung uh, content naman namin ay twenty twenty-five midterm election. Ano po, kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador.
Labindalawang senador.
Kasama po dito, ano, i-explain ko lang po, dito po sa midterm election, hindi po kasama ang vice president saka president, ano. Ang kasama po dito ay congressman, vice governor, vice uh, governor, mayor, tapos vice mayor, then yung mga kagawad, ano.
Councilor.
Ngayon po, ito
Konsehal.
Alam niyo na, kuya, yan?
po yung ano, malakas ang tunog unang-una dyan si Doc Willie Ong, ano. Willie Revillame, Richard Gomez, Vilma Santos, Vico Sotto, Phillip Salvador, Rex Gatchalian, Crispin Remulla, General Gerald Bantag, Isko Moreno, Chel Diokno, at saka si Harry Roque. Pinakatanong po, sino po sa labing dalawang ito na tinura namin ang iyong napupusuan?
Si Doc Willie Ong.
Bakit po si Doc Willie Ong?
Kasi hindi pa siya senador, nakakatulong na siya.
Nakatulong na.
Ayun. Kuya, tanong lang po, ano, pag kayo po ba ay bumuboto, kinokompleto nyo ba yung labing dalawang sina senador o yung napupusuan nyo lang?
Ako kinukumpleto ko kasi sayang naman, eh.
Kinokompleto para hindi sayang, ano? Oo. Ngayon po, dito sa line-up na ginawa namin, ng mga malalakas, ano, ang tunog, meron pa po bang kas- makakasama dito si ano, Doc Willie Ong?
Oo.
Kasi labindalawa kuya ang kailangan, di ba?
Marami, marami.
Sige po.
Sino po ang nasa pus ang napupusuan nyo pa?
Ilan niyo na po.
Phillip Salvador.
Okay.
Yan.
Bakit po si Sir Philip?
Kasi ano, ano siya ng masa, eh, kumbaga sinakbo rin siya ng masa, eh.
Okay po.
Gusto rin siya.
Meron pa po ba?
Meron pa.
Sino po?
Si Isko Mero si Isko Moreno.
Sige, Philip kayo. Ito, Moreno.
Ah, bakit po si former Mayor Isko?
Ah, ano na siya, eh, ah, subok na siya sa ano, eh, sa pulitika, eh,
Servisyo.
Public service.
public service.
Okay. Meron pa po ba?
Si si Willie Revillame, oo.
Willie Revillame. O bakit po si Wowowin?
Kasi sa ngayon, hanggang ngayon nakakatulong na 'yan, eh, wala
Nakatulong din.
Wala nang programa, nakakatulong pa.
wala siyang oo, nakakatulong siya, eh.
Ah, okay.
Malaking bagay na rin 'yan, tsaka ewan ko lang kung papasok kung lalaban baka hindi naman siya yata lalaban, eh.
<laughs> Ah, kasi ito pong line-up na ito, posible at saka imposible.
Oo.
Oo, pero dun muna tayo sa ano, sa posible. Kasi talagang posible naman eh.
Oo.
Mga qualified naman sila lahat eh. Meron pa po ba?
Oo, qualified naman. Si Harry Roque taga taga rito sa amin 'yan, eh.
Ay, Harry Roque.
Ah, ito pa yan.
Bakit po si Attorney Harry?
Marami na rin siyang natulungan dito sa Pasay, eh, kasi Pasay kami kaya tumakbo rin dito ng congressman 'yan, eh, bilang tama congressman hindi na siya
Oo. Oo, opo. Oo. Oo, naging congressman naman talaga siya, di ba?
Hindi yata, pero ano oo.
Yung party list lang pala, oo, sa party list. Oo, meron pa po ba?
O pag-iisipan na?
Gatchalian, si ay hindi pala si ano 'no, si ano pala 'yan, Rex pala 'yan.
Rex yan, kapatid.
Uh, si Rex ba ito? Sa D S W D po ito.
Kapatid.
Oo.
Kapatid.
Oo.
Richard Gomez, 'yan.
Ted Gomez.
Richard Gomez. Bakit po si Richard? Congressman yan ngayon?
Okey naman siya, eh, sa politics, eh.
Oo, oh, natulong din naman.
Oo.
Saka potential din talaga siya maging ano na rin, senador, hinog na siya, eh.
Senador. Oo. Oo. Posible ano?
Oo.
Meron pa po ba?
Vilma Santos,
Oo.
Vilma.
kasi ano na sila, eh, mga ano na sila, eh.
Subok na.
Subok na.
Na, eh, oo.
Matagal na ding naging public servant, ano?
Wala namang itapon diyan kay Vilma, eh, kumbaga kahit sinong ma-interview talagang iboboto yan.
Ah. <laughs> Ah.
Ah, oh, buo talaga yan. Oh.
Okay po.
Iboboto yan.
Meron pa po ba?
Wala na siguro
Okay, kuya, hawakan niyo ito, ano?
Ay.
Tapos bibigyan po namin kayo ng karapatan. Dito lang po sa medyo malapit, ano?
Oh.
Papakita natin sa ating mga viewers. Guhitan niyo po kagaya ng nakikita niyo doon, ano?
Para walang daya po.
Ito po. Yung lahat pong napili ninyo, ano?
Ang Ah, okey, okey.
Pero ipapakita po natin para wala silang
Okey.
Ito po,
masabi.
Che-check ko lang
ginuguhitan ni Kuya.
O, ganyan po.
po, ayan, che-check ko lang yung
Guhit
Kagaya po niyan.
Ah,
Guhit lang,
lang, score, score.
guhit lang, ayan.
kagaya niyan. Yan, okay.
Yan, yan.
Yung mga sa sa puso ko lang, hindi puso ng iba, iba-iba tayo, eh.
Sino ba po? Willie. Opo, sa... Opo, opo. Okay.
Yan. Yan. Ganun yung dapat ang guhit, oh. So, Moreno, Harry Roque.
Okay. Harry Roque.
'Yan lang po.
Okay na po.
Wala na po.
Ayan. Kuya, meron ka bang gustong i-shoutout, kuya?
Ah. Sa mga posi pwedeng pumasok, pwedeng pwedeng maging kandidato, tsaka yung mga lalaban tsaka hindi lalaban sa mga nap sa mga nandito,
Shout out mo. Opo.
Opo.
ah lahat naman kayo pwedeng-pwede na, eh.
Ah.
Lahat naman kayo dito pwede na, eh, kasi kilala na kayo ng tao, subok na kayo.
Opo, opo. Ah. Oo.
Shout out na lang sa kanila.
Siguro ano na lang, ah, shoutout na lang sa inyo kung talagang gusto niyong maging public servant.
Okay.
Okay po.
Kuya, thank you very much po, ah.
Happy safe po kuya, happy safe.
Okay. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano ito, may nakita kami isang ate. Ano? Ate, ano yung mga paninda mo, ate?
Ayun si ate.
Isaw, calamares, at
Mukhang
Isaw calamares.
saka kwek-kwek.
maganda ang mga paano dito ni ate. Ayan oh.
Kaya lang ubos na po yung calamares ko eh.
Ayan. Ate, ano.
Ate,
Ako po si Kuya Rodel and welcome po sa Rodel's T V.
Tsaka yung
at welcome na po sa Las Swerte Channel po.
Ah, ano pong pangalan ni ate?
si Jonalyn Timbal Reyes.
Okay. Ate Jonalyn, welcome again sa Rodel's T V. Ano ngayon? Ang tawag dito sa ginagawa namin ay kalye survey. Ano po? Kasi nasa kalye tayo. Ngayon, ang content naman namin ngayon ay itong twenty twenty-five midterm election next year. Ano? So, kailangan namin nating bumoto ng labing dalawang senador next year. So, i-explain ko lang, ano, hindi, hindi dito kasama ang president, vice president. Ano? Kasama dito congressman, governor, vice governor, mayor, vice mayor, eh, councilor.
Councilor.
Okay. Ito po yung mga malalakas ang tunog, ano, na maglalaban-laban. Unang-una dyan si Doc Willie Ong, Willie Revillame, Richard Gomez, Vilma Santos, Vico Sotto, Phillip Salvador, Rex Gatchalian, Crispin Remulla, General Gerald Bantag, Isko Moreno, Chel Diokno, Harry Roque.
Opo.
Ngayon, ang pinakatanong ito, sino sa labing dalawang ito na tinura namin ang napupusuan mo, yung iboboto mo lamang?
Yung number two.
Number?
<laughs> Number two. Tapos,
Willie.
Number two, si Willie Revillame. Bakit naman si Wowowin?
para sa akin, si Willie, mas ano eh, matagal ko na siyang napapanood sa T V. Isa pa, nakakatulong sa mga taong mahihirap.
Oh, ramdam talaga yun eh. Talaga nakakatulong siya no, nung nawawawa siya, no?
Ito naman, oh.
Opo.
Ngayon, kailangan natin kasing bumoto ng labing dalawa. Meron pa ba siyang makakasama dito sa line-up namin?
Hindi pwede siya lang mag-isa.
Mm.
Si Isko Moreno, pwede rin si Isko.
Oh, bakit naman si former Mayor Isko ng Manila?
Kahit pa paano po, nagiging malinis naman po ang kalikasan kay Mayor.
Mm. Kay Mayor. Meron pa ba?
Wala akong masyadong ano po eh, opo.
Wala, wala na, pag-iisipan mo pa. Okay, meron ka ba ate gustong ano, i-shout out?
<laughs>
Okay na po yan. Si ate, pakihawakan mo to ano. Nakikita mo yung red na yan? So, guhitan mo rin siya at ipapakita natin sa mga viewers yung napili mo lang ha.
Guhit lang po.
Okay.
Yan, si Willie Revillame.
Yan, tapos yun yung pangalawa mo?
Yan.
Si
Si Isko Moreno.
Isko.
Oh, mali, mali po.
Isko.
Yan, yan.
Ah.
Yan, yan. Okay, Isko Moreno. Okay, ate.
Dalawa lang po, napili niya.
Uh, thank you very much ha.
Okay.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po yung aming tally board, ano, Doc Willie Ong two, Willie Revillame four, Richard Gomez one, Vilma Santos one, Vico Sotto three, Phillip Salvador two, Isko Moreno three, and Harry Roque three. Yung pong iba ay itlog po ang nakuha. Okay po. Peace. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung aming uh, in-interview ni Las Swerte Channel. Ako naman po si Rodel's T V, ano. Kaya ta, sa mulit muli mga kaibigan, mga viewers, abangan nyo po talaga at subaybayan nyo yung aking mga, aming mga kalye survey dahil talagang mawiwili kayo. Bakit po? Dahil uh, bawat content, bawat episode po ay iniiba-iba po namin ang uh, line-up. Pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. And thank you very much. God bless you and thank you, thank you po.